Bumili ng Giordani. Yung itong anong tubig, yung powder na soda na to, na panghilamos sa mukha. Mahal to eh. 198 yata to. 198 yata to noong unang kinuha natin. Flawless. Janela in Japan. Anong ano pala niyan? Lakas ng ulan eh. Grabe siya ha. Buti nakaalis na ako doon. Pero, syempre, mahirap umuwi ngayon. Ang daming, ano, ang daming kaik-ikan dito, oy. Daming kaik-ikan. Baka bukas ka ako makapunta doon sa ano yung isang shop na yung binilhan natin niya? Kaya nga. Baka pumunta sa Water World tayo sa mga, kailan hanggang kailan ba yung promo? Oh.
Kaya nga. Kaya nga. Correct. Kaya nga, dapat doon na lang sana tayo. Pwede pa namang mabago. Eh, kaya nga. Pwede namang mabago. Ang tanong si Apollonia. <laughs> Aray ko. Kung saan lang, ay, kahit na yung magsulo ka, nakakatakot yun ah. Baka tumalon ka pa ng di oras. Oo. Mm. Ano to? May nakakamera dito. Baka may mga sakit sa puso, hindi po pwede doon. Mm. Mm. Yun na nga lang. Sana doon na nga lang sana tayo. Pero medyo ano din, di ba? Kaya nga. Ito oh, yung mga ano, punta na lang tayo dito sa susunod. Maraming mga ano, yung pang-stick sa refrigerator. Mag-ano sa refrigerator, yung pandikit. Magdikit sa refrigerator, marami dito. Oh, Hong Kong. Eh, kunin ko nga ito isang orange lang.
Mm. Oo, Macau. Eh dito mga Hong Kong view to eh. $20, $10. Yung flower na ano, may mukha, may pagka dark yellow dito kinuha ko. Yung dark yellow para at least colorful ang bahay. <laughs> Masigla ba? Masigla. Di ba? Hong Kong, Hong Kong, Buddha, Hong Kong Ferry, Hong Kong, ano to, building. Marami. Oh, pasok dito sa looban. Hindi ka pa pumasok dito sa looban? Wala na rin. Dito to sa looban. Oo. Yung sabi mo, yung pinakita ko sa'yo na may Tupperware. Dito to. Wala na dito. Mm. Mm. Galit na galit na naman si Bintong. Sabi ko, pakialam ko sa'yo, bahala ka nga dyan. Pasalamat ka nga, may gamit tayo eh. Nung una, walang-walang gamit dyan.
T.MoMo
Mm.
出
Ngayon, may gamit ako tayo.
多謝。
Aray ko. Na ano kasi siya, kasi nga daw bili ako ng bili. Kaya nga sabi ko, eh may mga gamit ngayon eh. Sabi niya, sino daw magmamana sa mga gamit na yun, masisira lang daw. Sabi ko, kung sirain mo, masisira. Sabi ko, pag pumunta sila dito, at least mamangha sila. Dati, wow, dami ng gamit ngayon, tuya, tito, ano, tiyo ah. Dati walang kagamit-gamit tiyo ah. Mm.
<laughs> Kaya nga, mga kutsilyo, kaldero. Di ba, ang dami nga nun, di ba? Mm. Pag may nagkalkal ka doon, pag may nakita mo nga yung ano, yung pang hotpot na ano, yung pang hotpot, yung oo, tingnan mo nga baka ano, baka makita mo kung pwede kong madala. Siyempre dalawang mm, butane. Kailangan yun sa probinsya pag nag-ano-ano kami ni Ben, di ba? Pag nagpiknik-piknik sa labasan. Kaya nga anuhin mo. Pag baka pwede kong dalhin yun, total mag dalawa yun. Hindi naman nila nagamit, masasayang lang doon, mabubulok. Kinarga natin yun ng mm, mm. Pakialam mo, bahala sila. Ang mahalaga, alis ka na. Nagtanong siguro kung nakakuha na ng katulong. Mm. Hmm? Tapusin ko itong ano ko ng $3, ano. Tapusin ko itong ano ko ng 13 minutes para mayroon akong i-video-video. Mm. Vacuum. <laughs> Lakas naman ng ulan. Ay, Diyos ko po. Buti may payong akong dala. Mm. Sabi ko nga, sabi ko nga kay Bintong, wag niya masyadong pamigay yung mga payong eh. Kasi kailangan na natin yan, bihira. Bihira na tayo makabili ng mga ganyan.
Lakas ng ulan eh. Dami nila. Binili ko na yung colorful na unan. May pagka-yellow para pagdating sa bahay. Napaka-colorful naman ang bahay niyo, Bel. Aray ko. Okay lang ba yon? <laughs> O ano na lang, yung kulay green na lang. Para hindi na layo sa kulay. Yun na lang, no? <laughs>